Gina Yates, I said that Gina 43 years.
Baka hindi mo pa napansin, pero baka ikaw ay nabubuhay na parang immortal.
Wow. Next.
Pero nagsasayang ng oras na parang isa na lang araw na natitira sa buhay mo. Heto ang pinakamalupit na katotohanan, at sa parehong pagkakataon, ang pinakabinuo na hindi pinapansin, ang oras lang ang mayroon tayo at ang oras lang ang wala tayong kontrol.
I phoned the full help me clean it up.
Alam mo ba na ang mga tao na hindi pinapahalagahan ang oras, ay silang mga pinakamaraming nagrereklamo sa buhay? Ganun nga. At nandito ako ngayon para ipaliwanag kung bakit. Noong bata pa ako, laging inuulit ng lola ko ang isang pangungusap na noong panahoy parang tula na kasi paulit-ulit niyang sinasabi, "Malapit na akong umalis, mahal ko."
And so I said, I think this number, and I said,
Sabi niya ito nung siya ay may 60 taon. At alam mo ba kung ano ang nangyari?
I think this is the person's name, Glenda, was Ron Barney's.
Namatay siya ng 144. 34 na taon inuulit ang parehong salita. 34 na taon niyang iniisip na malapit na siyang mawala, samantalang may mahabang daan pa sa harapan niya. Nakakatuwa, di ba?
Glenda was her sister. She was heavy lifting and all that.
Parang karamihan sa atin ganyan. Laging iniisip na may oras pa.
But anyway,
O kaya, iniisip na wala na talagang oras. Nabubuhay tayo sa dalawang magkasalungat na sitwasyon, iniisip na tapos na ang buhay natin o iniisip na pwede nating ipagpaliban ang lahat. Pero wala namang ipagkatapos. Nasa ngayon ang lahat. Noong mga panahong iyon, may kaibigan akong si Bob Yates.
Gina and I said, they said something about a movie, but I said, oh, everything I'm telling you is going to come.
Hindi kami mapaghiwalay. Magkapatid na magkaibigan, puno ng plano, ginagawa ang lahat ng bagay ng magkasama. Nakapasa siya sa pagsusulit para makakuha ng lisensya bago ako. Siya'y tuwang-tuwa. Malaya. Isang araw, tulad ng iba pang araw, alam mo yon, yung mga araw na walang espesyal, pero dito sa mga araw na ito ang lahat ay maaaring magbago. Siya'y nagmamaneho sa Kingston Road sa Toronto, may mga lata ng pulang pintura sa kanyang truck.
Phoned me back in an hour. She said,
Nawalan siya ng kontrol, tumama sa isang tulay at doon na natapos.
she said, there's a film crew in.
16 na taon. Doon natapos ang buhay niya. Kaya mo bang isipin? Isang batang 16 na taon, puno ng pangarap at plano, ngunit bigla na lang nawasak. Ang pula ng pintura ay nanatili sa tulay ng ilang taon. Hindi mo kayang dumaan doon at hindi maalala ang nangyari. Ngayon, hayaan mong magtanong ako sa'yo. Kung tinanong mo siya 30 minuto bago ang aksidente kung gaano katagal niya inaasahan ang buhay, ano sa tingin mo ang sagot niya?
Been doing this for film school. You in it, but you haven't even book yet.
May 50 taon pa akong haharapin. Pero wala siyang kalahating oras. Ang lola ko, akala niya malapit na siya, ngunit nabuhay pa siya ng 34 na taon. Ang kaibigan ko, bagamat kabataan, hindi na naranasan ang bukas. Ito ang bahagi na hindi gustong tanggapin ng karamihan, hindi mo alam kung gaano pa katagal ang buhay mo. Maaaring 30 taon pa. Maaaring 30 araw.
And I thought, well, they couldn't have been 2 hours.
Maaaring 30 minuto.
I found the number. And
At habang buhay ka pa, tila ba walang katapusan ang iyong buhay?
Gising ka, nag-aksaya ng oras, nagtatagal, nag-iwas at tinatawag itong buhay. Hindi. Iyon ay isang pagsasayang ng isang bagay na hindi kayang ibalik, ang oras. Karamihan sa mga tao ay nabubuhay na parang ang araw na ito ay isang obligasyon at ang bukas ay isang tiyak na bagay. Pero ang bukas ay isang ilusyon na nagbibigay ng aliw upang takasan ang responsibilidad na kumilos ngayon.
Well, she said they're going back to Australia. That's when they took 24 a month to reach it.
Ilang beses ka nang nag-isip, gagawin ko na lang mamaya. Susunod na linggo magsisimula na ako ng dieta. Susunod na buwan ayos ko na ang finances ko. Kapag may oras, sasali ako sa kurso. Pero ang mamaya ay hindi dumating, di ba? At pag-isipan mo, 5 taon ang lumipas, 10 minsan, buong buhay mo na. At narito na ang bigat. Ang bigat ng pagtingin sa nakaraan at makita na lumipas ang oras at nandoon ka pa rin sa parehong lugar.
They're shooting in Aspen all week. And Gina says, isn't that strange?
Alam mo kung bakit? Dahil masyado kang abala sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Ilang notifications na ba ang binuksan mo ngayong araw? Ilang oras na ba ang naubos mo sa pag-scroll sa cellphone, nanonood ng mga palabas na hindi mo naman matandaan pagkatapos? Ilang mga appointments na ba ang tinanggap mo dahil sa takot na mag-no? Ilang beses mo bang sinaktan ang sarili mo sa dahilan na hindi ito ang tamang panahon? Hindi ako dito para maghusga sa'yo.
I'd been to Aspen for 2 or 3 years.
Narito ako dahil naranasan ko na ito.
So I just walked
Dahil naranasan ko rin ang mag-aksaya ng maraming oras. Dahil naniwala rin ako na kailangan kong maghintay ng isang bagay bago magsimulang mabuhay ng totoo. Ngunit ang totoo, buhay na tayo ngayon. Habang nakikinig ka sa akin, ito na ang oras mo na dumadaan. Napapansin mo ba ito? Literal na binabago mo ang bawat minuto ng iyong buhay para sa pakikinig na ito. Kaya't gawing makabuluhan.
next door. I was working in a hotel.
Ano ang pinakatumatak sa akin noong panahon iyon?
I just walked It wasn't much bigger than that.
Ang kaibahan. Isang matandang babae na nagsasabing aalis na ng mga dekada. Isang batang lalaki na hindi inisip na aalis siya. Ang kaibahang ito ang nagbigay sa akin ng pang-unawa. Napagtanto ko na ang tanging mahalaga ay kung ano ang ginagawa natin sa kasalukuyan. At ito ang nais kong maintindihan mo ngayon, ang buhay mo ay nangyayari sa sandaling ito. Hindi bukas. Hindi kapag kumita ka pa ng higit.
And they had cameras.
Hindi kapag na-promote ka.
Of course, there was no air and sweating.
Hindi kapag perpekto na ang lahat. Ang buhay ay dito. Habang ikaw ay humihinga. Habang ang puso mo ay tumitibok. Habang ang oras ay dumadaloy ng hindi nakikita, tulad ng buhangin sa isang orasan ng buhangin.
And they had two cameras, one for him and one for this. And
Hindi mo kayang ibalik ang orasan ng buhay at magsimula muli. Walang replay. Kaya't makinig ka, bawat desisyon na ginagawa mo ngayon ay nagtatayo o sumisira ng iyong kinabukasan.
that's the story. So I asked silly questions for and
Ang bawat i na binibigay mo dahil sa takot na magsabi ng i-hindi ay kumakain ng bahagi ng iyong oras. Bawat oras na ginugol mo sa mga abala ay isang oras na hindi mo na maibabalik. Huwag mong maling akalain, kailangan ang pagpapahinga, mahalaga ang maglibang.
they got on and just started talking, and they loved what I was saying.
Ngunit kung ginagamit mo ito bilang pagtakas, bilang pampamanhid, hindi ka nabubuhay. Pumupuno ka lang ng espasyo.
At ang buhay ay higit pa sa simpleng pagpuno ng espasyo. Kaya't kung may isang payo akong maibibigay sa iyo ngayon, habang nakatingin sa iyong mga mata, ito iyon, maging brutal na tapat sa iyong sarili. Isulat ang lahat ng bagay na kumakain sa iyong oras.
What they were looking for. And so I opened my computer
Lahat ng bagay na ginagawa mo ng otomatiko, nang hindi nag-isip. At itanong, dinadala ba ako nito sa lugar na nais kong marating? O pinapalayo ako nito? Kung hindi ito tumutulong, putulin mo. Ganun kasimple. Masyado pang maikli ang buhay para sayangin sa mga bagay na hindi nagbabago, hindi nagpapalakas, hindi nag-uusad sa iyo. Kaya mong baguhin ang lahat. Ngunit tanging kung magdesisyon ka ngayon. Dahil hindi naghihintay ang oras.
It would trigger my mind to different things.
At ang buhay mo, ay nangyayari sa eksaktong sandaling ito.
So they had me for a couple hours.
At kailangan mong maging naroroon upang ito'y maranasan. Naisip mo na ba na ang bawat tao sa buong mundo ay tumatanggap ng parehong halaga ng oras araw-araw? 24 na oras. 1,440 minuto. 86,400 na segundo. Wala nang pinagkaiba kung ikaw ay isang CEO ng isang multinasyonal, isang nagde-deliver ng pagkain, o isang may bahay.
And I never heard anything from them then. I think that was in
Pantay-pantay ang oras sa lahat. At gayunpaman, may mga tao na nakakalikha ng mga imperyo, habang ang iba naman ay hindi umaabante. Paano ito posible? Ang sagot ay simple at sabay na brutal. Hindi ito tungkol sa kung gaano karaming oras ang mayroon ka, kundi tungkol sa kung ano ang ginagawa mo sa oras na mayroon ka. Karamihan sa mga tao ay nabubuhay na parang ang oras ay nababago. Parang maghihintay ito at magbibigay pa ng puwang para sa lahat ng pangarap, lahat ng abala, lahat ng dahilan.
Called an extreme, really. And I got a CD by FedEx. Now I get a lot of
Ngunit ang oras ay hindi nagpapatawad. Hindi ito naghihintay, hindi tumitigil, hindi bumabalik. Basta lang itong patuloy. At ang hindi sumusunod ay naiwan. Sa mga nakaraang taon, naranasan ko ring mahulog sa siklong iyon. Naniniwala na kailangan lang maghintay ng tamang oras o mas maraming libreng oras para makapagsimula ng isang mahalagang bagay. Hanggang sa napagtanto ko, hindi dumarating ang oras.
CDs sent to me. I didn't back then. And it was like
Kailangan itong likhain. Kailangan itong igalang. Kailangan itong gamitin ng may layunin. At narito ang bitag, iniisip natin na ang pagiging abala ay katumbas ng pagiging produktibo. Ngunit hindi ito totoo. Ang pagiging abala ay madali. Kayang punuin ng kahit sino ang buong araw ng mga gawain, pulong, mga obligasyon, mensahe, social media, at pagmamadali. Ngunit ang pagiging abala ay hindi katulad ng umuusad.
9,000. Millennial, it was the year before it exploded.
Hindi pareho sa tunay na paglago.
I think you're
Marami ang puno ng mga bagay na dapat gawin, ngunit walang layunin. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng aktibidad at pagiging produktibo. Dito pumapasok ang salik na naghihiwalay sa mga tunay na nabubuhay mula sa mga simpleng nagsusurvive, ang kamalayan kung saan pumupunta ang oras. Isinagawa ng Harvard University ang isang pag-aaral sa higit sa 70,000 tao sa loob ng mga dekada.
Ang kanilang natuklasan ay nakapagpapabighani: ang mga pinakamasayang tao ay hindi ang pinakamayayaman o ang mga nagtatrabaho ng pinakamaliit.
I said to my wife, I didn't even know how to spell.
Sila ang mga taong nakakapaggamit ng oras ng mas malinaw, yung mga marunong magsabi ng hindi, mga nag-organisa ng kanilang araw ayon sa mga prioridad, mga nagdedesisyon ng may malay kung ano ang mahalaga at ano ang ingay. At narito ang isang punto na marahil ay medyo masakit, ngunit kinakailangan. Kung hindi mo kinokontrol ang oras mo, may ibang tao na magkokontrol nito para sa'yo.
So ended up, and around
Ilang beses ka nang tumanggap ng mga imbitasyon o mga hinihingi na hindi mo gusto para lang magpasaya? Ilang beses mo na bang ipinagpaliban ang isang mahalagang bagay para sa'yo dahil abala ka sa mga kagyat na bagay ng iba? Bawat beses na nagsasabi kang i sa isang bagay na hindi mahalaga, nagsasabi ka rin ng i hindi sa isang bagay na maaaring magbago ng buhay mo. Si Steve Jobs ay isa sa pinakamalalaking henyo ng ating henerasyon. Hindi lang siya isang innovator, obsesyonado siya sa oras.
Rock. There was
Naniniwala siya na bawat minuto ay dapat gamitin upang lumikha ng isang bagay na may saysay.
a tribute
Nagsabi siya minsan, ang tanging paraan para gumawa ng isang mahusay na trabaho ay mahalin ang iyong ginagawa.
sold.
At ang tanging paraan para mahalin ang iyong ginagawa ay hindi mag-aksaya ng oras sa mga bagay na hindi mo mahal. Sa kabilang banda, si Michael Jackson, isang hindi mapapantayang artist, ay nagbigay sa atin ng ibang leksyon. May talento siya, may mga yaman, may kasikatan, ngunit nawalan siya ng kontrol sa sariling oras. Siya ay nasugatan ng mga labis na iskedyul, ng mga panlabas na presyon, ng isang sistema na pumipigil sa kanya na huminto, huminga, at mag-focus. At sa huli, ito ang kumain sa kanya.
I think
Ang oras na hindi ginagamit ng maayos ay nagiging bigat. Pagbagsak. Katapusan. Naramdaman mo na bang parang nagtatapos ka lang ng mga gawain? Parang tinutulak mo lang ang mga araw na may mabigat na pakiramdam. Parang tinatapos mo lang ang linggo. Hindi ito buhay. Ito ay pagsusurvive. At kaya naman, ilang taon na ang nakalipas, gumawa ako ng isang radikal na desisyon, nagsimula akong magsabi ng hindi.
and then if you
Hindi sa lahat ng hindi nagdadala ng paglago. Hindi sa mga distraksyon. Hindi sa pakiramdam ng pagkakasala sa pagtanggi sa isang imbitasyon na hindi nakikinabang sa akin. At higit sa lahat, hindi sa ideya na ang aking oras ay hindi kasing halaga ng oras ng ibang mas importante. Ang desisyong iyon ang nagbigay daan sa akin upang makapagtayo ng isang global na negosyo, makapag-impluwensya sa milyon-milyong tao, at mabuhay ng may layunin na nagpapalakas sa akin tuwing umaga.
special, 30 and 45.
At ikaw? Ikaw ba ay may kontrol sa iyong oras o ikaw ay tinatangay na lang ng agos? Maaaring hindi mo pa ito nararamdaman ngayon, ngunit bawat segundo ay ginagamit o nasasayang. At sa loob ng 5 taon, 10 taon, 20 taon, titingin ka sa likod. At ang tanging tanong na magiging mahalaga ay, ano ang ginawa ko sa oras na ibinigay sa akin? Kaya naman ngayon, higit sa lahat, nais kong hikayatin kang gawin ang isang simpleng bagay, ngunit makapangyarihan.
I've been at my office on Green Street. I just started talking and stopped. I never.
Isulat sa isang papel ang lahat ng ginagawa mo sa buong araw mo. Lahat. Mula paggising hanggang pagtulog. At pagkatapos, tapat na tanungin ang sarili, gaano kahalaga ang mga ito? Gaano kahalaga ang mga ito sa pag-unlad ko? Ang wala namang layunin, alisin. Ang hindi nagtatayo, putulin. Ang umaalis sa iyo mula sa kung sino ang nais mong maging, itapon.
Edited it. And they That's the bonus.
Ang iyong oras ay ang iyong buhay.
Yeah.
At ang iyong buhay ay hindi maaaring ituring na isang bagay na nakadepende sa ibang tao. Ito ay sagrado. At ito ay patuloy na lumilipas. Ngayon mismo. Isipin mo ang isang ampulheta. Yung ginagamit natin para ipakita ang oras sa isang biswal at halos nakakahumaling na paraan. Ang buhangin sa tuktok ay kumakatawan sa mga bagay na darating pa. Ang buhangin sa ilalim ay kumakatawan sa mga bagay na lumipas na.
2 or 3 billion years.
Ngunit ang talagang mahalaga ay ang maliit na bahagi ng mga butil na nahuhulog sa gitna ngayon.
Inspire.
Dahil dito nagaganap ang buhay. Dito tinutukoy ang lahat. At ang pinakakapansin-pansin, bagaman alam natin ito, karamihan sa mga tao ay namumuhay na hindi pinapansin ang katotohanang ito. O sila ay nakakabit sa nakaraan, paulit-ulit na binabalikan ang mga sugat, pagkabigo, pagkakamali. O sila ay nakatingin sa hinaharap, naghihintay ng tamang oras, ang perpektong sitwasyon, ang tamang pagkakaalin ng mga bituin.
Yeah. So it was a great. And you
Ngunit ang ngayon ang tanging bagay na mayroon tayo. Ang nakaraan ay tapos na. Ang hinaharap ay hindi pa dumating. At ang ngayon ay nasasayang. Karaniwan akong may sandur sa aking mesa, isa pa sa aking estante, isa pa sa bintana. At hindi ito para lang sa dekorasyon. Ito ay para ipaalala sa akin na bawat segundo ay mahalaga. Na ang buhay ay dumadaan habang iniisip natin kung tayo ba ay kikilos o hindi.
I started 1960. Okay. Yeah.
Habang tinitimbang natin kung hahabulin ba natin ang ating mga pangarap o hindi. Sa simula ng aking paglalakbay, nang magsimula akong mag-aral ng pag-isip ng tao, ang batas ng atraksyon, at mga prinsipyo ng personal na tagumpay, naintindihan ko ang isang bagay na lubos na nagbago sa aking pag-ugali. Ang ginagawa ko ngayon ay nagtatayo ng aking bukas. Mukhang halata, ngunit ang mamuhay ng may kamalayan tungkol dito ay bihira.
Chicago. Yeah.
Karamihan sa atin ay namumuhay sa automatikong mode.
Wow. I went to high school in about 2 months to high school.
Naghihintay ng tamang oras para magbago, mag-invest, mag-sorry, magsimula ng proyekto. Ngunit hindi darating ang oras na iyon dahil nandyan na ito. Gusto mo ng tunay na pagbabago? Hindi ito magsisimula sa Lunes. Hindi ito magsisimula sa bagong taon. Hindi ito magsisimula pagkatapos ng bakasyon. Magsisimula ito ngayon sa isang desisyon. Isang simpleng desisyon na gumawa ng ibang bagay ngayon.
It was, yeah. It was just
At baka iniisip mo, pero ang dami ko pang kailangang ayusin, ang layo ko pa sa gusto ko, hindi makakatulong ang isang maliit na hakbang ngayon.
I had
Ngunit dito ka nagkakamali. Dahil ang ngayon lang ang mayroon ka para magtanim.
Ito lang ang tanging masaganang lupa na hawak mo.
Hockey game or a soccer game.
Kung hindi ka magtatanim ngayon, walang aanihin bukas. At alam mo, hindi ko sinasabing madali. Ang pagbabago na ngayon ay nangangailangan ng pagiging naroroon. Kailangan mong baguhin ang mga lumang pattern.
I closed my bars.
Kailangan mong tumigil at itanong, ano ang ginagawa ko sa aking sarili sa oras na ito? Ipinakita na ng agham na ang utak ng tao ay humuhubog ayon sa mga nakasanayan na ginagawa natin araw-araw.
I was going nowhere.
Isang pag-aaral mula sa Duke University sa Estados Unidos ang nagpakita na higit sa 40% ng ating araw-araw na gawain ay mga hindi namamalayang habits. Ibig sabihin, halos kalahati ng iyong araw ay isinasagawa mo ng hindi namamalayan. At kung hindi ka gigising sa katotohanan ito, ang oras ay lilipas at ang buhay ay magpapatuloy na hindi ka kasama sa totoo nitong pagdaloy.
I'm very affected by
Kaya naman, nais kong imungkahi sa iyo ang isang simpleng ehersisyo: isara ang iyong mga mata ng ilang segundo, huminga ng malalim at maramdaman kung ano ang nangyayari sa mismong sandaling ito. Kalimutan ang kahapon. Kalimutan ang bukas. Ngayon lang. Ngayon ay maaari kang pumili ng ibang pananaw. Ngayon ay maaari mong desisyonan na baguhin ang iyong attitude. Ngayon ay maaari mong tawagan ang taong matagal mo nang iniiwasan. Ngayon ay maaari mong simulan ang proyektong paulit-ulit mong sinasabi na wala kang oras.
my
Ngayon ay maaari kang tumayo mula sa iyong upuan, maglakad, kumain ng masustansya, magsimula ng unang hakbang. Lahat ng bagay ay nagsisimula ngayon. At kung hindi magsisimula ngayon, kailan? Natatandaan ko ng malinaw ang isang gabi na ako ay nag-iisa sa opisina. Umalis na ang lahat. Madaling araw na at may nakaabang na tambak ng papeles. Pagod ako, gutom, antok.
so dramatically
Ngunit sa oras na iyon ay naramdaman ko ang isang hindi pangkaraniwang kalinawan. Para bang may nagsasabing sa aking loob, ngayon o hindi kailanman. At nagdesisyon ako, sa sandaling iyon, na buuin ang balangkas ng magiging programa ng mentoring na nagkaroon ng pinakamalaking epekto sa mga tao sa buhay ko. Ang mga simpleng sandali ng presensya, ng aksyon, na ngayon ay naging isang napakalaking bagay. At lahat ng ito ay nagsimula sa isang desisyon. Isang pagpili.
I don't want it to happen again.
Alam mo ba kung ano ang nagpapakilabot sa akin hanggang ngayon?
Why? I lived that a long time. I'll be
Ang isipin na, kung ipinagpaliban ko, baka ang sigla na yon ay nawala na. At lahat ng aking itinaguyod mula doon marahil hindi kailanman magaganap. Naranasan mo na rin ba ang mga ganitong sandali? Mga sandali kung saan naramdaman mong kailangan mong kumilos ngunit hindi ka kumilos. At pagkatapos, iniisip mo kung ano sana ang nangyari. Ang magandang balita ay ang ngayon ay laging naroroon para sa iyo.
85 next week. Wow.
Hindi nito hinuhusgahan ang iyong mga nagawa noon.
Hindi nito hinihingi ang pagiging perpekto. Ang tanging hinihingi nito ay ang presensya. At ang presensya ay isang gawa ng tapang. Ito ay iyong sasabihin, narito ako. Buhay ako. At pipiliin kong gumawa ng isang bagay tungkol dito. Kaya kung nais mong baguhin ang iyong buhay, hindi mo na kailangang maghintay pa. Magsimula ka ngayon. Isulat ang ideya na yon. Tumayo ka mula sa upuan.
I was just 5, 6 years old.
Kanselahin ang mga walang kwentang pangako.
My dad went overseas.
Gawin ang kailangan gawin. Hindi mahalaga kung gaano kaliit. Dahil ang buhay ay hindi naghihintay. At ang oras, ang oras na ito na nararamdaman mong dumadaan, ay sagrado na masyadong mahalaga upang sayangin. Ngayon ang sandali. At kung hindi ngayon, hindi na kailanman. Ang pinakamalupit na bagay na nararamdaman ko ay ang malaman kung ano ang kailangang gawin at hindi pa rin magawa.
I never really knew my dad.
Naranasan mo na ba ito?
My brother and sister, sister was myself.
Ang pakiramdam ng pagiging mulat na kailangan mong magbago, gumawa ng desisyon, umalis sa isang sitwasyon, ngunit kahit na may kaliwanagan, patuloy kang natigil. Parang may isang hindi nakikitang puwersa na humihila sa'yo pabalik sa rutang sinasabi mong ayaw mo. At ang puwersang ito ay may pangalan, self-deception. Karamihan sa mga tao ay palaging nagsasabing gusto nila ng ibang buhay, ngunit ayaw baguhin ang kanilang mga asal na nagtatagal sa kanila sa pagkakatrap.
And I remember him, but brother.
Gusto nila ng mas maraming pera, ngunit hindi nila binabago ang paraan ng pagtangkilik sa kanilang oras. Gusto nila ng kalayaan, ngunit patuloy silang nagsasabi ng sa lahat ng bagay na nag-ugnay sa kanila. Gusto nila ng kapayapaan, ngunit pinapalakas nila ang kaguluhan araw-araw sa pamamagitan ng mga maliliit na desisyon na tila walang masama, ngunit kapag pinagsama-sama, lumikha ito ng isang agwat sa pagitan ng kung nasaan sila at kung saan nila nais na makarating. At alam mo ba kung ano ang pinakamalungkot dito?
I remember my sister, and I felt like I was sort of lost.
Ang karamihan sa mga taong ito ay sumuko na ngunit patuloy pa rin silang gumagalaw. Patuloy pa rin silang bumangon, magtrabaho, ngumiti, magkunwari na ayos lang ang lahat. Sa labas, normal na buhay. Sa loob, tahimik na kabiguan.
So I didn't have any real direction.
At ang oras ay patuloy na dumadaan.
And I was
At bawat pagkakataon na natutuklasan nila ito, ang tanong ay parang hampas sa tiyan, bakit ko patuloy na ipinagpapaliban ang aking sariling buhay? Alam mo, minsan, sa isa sa mga seminar ko, nakilala ko ang isang matalinong tao.
very self-centered way. I guess I had very low self-esteem.
Matalino, maayos magsalita, may kamangha-manghang pananaw sa buhay. Nilapitan niya ako pagkatapos ng isang lecture at sinabi, "Bob, alam ko kung anong dapat kong gawin. Hindi ko lang masimulan."
Nothing about who I was.
At hindi siya nag-iisa.
Never really taught me anything
Sa katunayan, isa ito sa mga pinakakaraniwang salitang narinig ko sa buong buhay ko. At alam mo ba kung ano ang ipinapakita nito? Na ang karamihan sa mga tao ay hindi nawawala dahil sa kakulangan ng kaalaman kundi dahil sa sobrang pagka-distract. Sobra silang abala sa mga obligasyon na hindi nila pinili, sa mga rutang walang malay at mga pangako na hindi kinikilala ang kanilang mga pangarap, kaya't nakakalimutan nilang dumaan ang mga araw na hindi nila namamalayan.
about that. See, in those days, things were tough. For to get my
At ang pinakamasama pa, iniisip nilang ito ay normal.
Ngunit hindi. Hindi normal ang mamuhay sa pamamagitan ng pagsisisi. Hindi normal ang ipagpaliban ang mga mahahalagang pag-uusap. Hindi normal ang magtiis sa mga kapaligirang nagpapasakit sa iyo. Hindi normal ang maging tagapanood ng sariling buhay. At kung narito ka ngayon, nakikinig sa mga ito, marahil ito ay dahil sa kaloob-looban mo, alam mo na rin na ginagawa mo ito.
Be able to very survive it. Yeah. And
At hindi ko ito sinasabi upang sisihin ka. Sinabi ko ito dahil naroon na ako. Alam ko kung paano magtago sa likod ng isang abalang schedule, magkunwaring ayos lang ang lahat, kapag sa katunayan ay natatakot ka. Natatakot kang mabigo. Takot na magtagumpay at hindi alam kung paano haharapin ito. Takot na magbigay ng disappointment sa iba. Takot na madismaya sa sarili.
now, mind you, she was really a phenomenal woman because she did it
Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang simpleng at makapangyarihang katotohanan, ang tanging paraan upang malampasan ang takot na ito ay ang pagtigil sa pagpapaliban. Ang buhay na gusto mo ay hindi mangyayari ng mag-isa. Ito ay nakasalalay sa aksyon. At ang aksyon ay nangangailangan ng desisyon. At ang bawat desisyon ay nagsisimula sa ngayon. Nalimutan ko na kung ilang tao na ang nagsabi sa akin, umiiyak, "Bob, nagkaroon ako ng pagkakataon pero pinakawalan ko."
own, and she made it happen.
At ang natira sa kanila ay ang bigat ng kaalaman na ang buhay ay maaaring naging ganap na iba kung nagsimula lang sila.
So whether it's this whatever you say, God,
May isang pagkakataon na naaalala ko pa hanggang ngayon. Isang lalaki na nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya, may magandang posisyon at matatag na sahod. Pero hindi masaya. Pangarap niyang magtayo ng sariling negosyo. May ideya siya, may kapital, may suporta pa mula sa pamilya. Ang kulang lang sa kanya ay tapang. At sa mga taon, palagi niyang sinasabi, sa susunod na taon, aalis ako.
she kept going. I said, you come back here. I think we'd good
Hindi pa ito ang tamang oras. Pero hindi dumating ang taon na yon. Tinanggal siya sa trabaho sa isang restructuring at, dahil sa pagod na emosyonal, hindi na niya nahanap ang lakas upang magsimula muli. Mga taon pagkatapos, nakita ko siya bilang consultant sa isang maliit na kumpanya. Sinabi niya sa akin, kung kumilos ako nung malakas pa ako, siguro ngayon may kalayaan na ako. Naiintindihan mo ba kung anong ibig sabihin nun?
What was it?
Habang ikaw ay naghihintay ng tamang pagkakataon, ang iyong lakas ay unti-unting nawawala.
I did
Ang iyong kalinawan ay unti-unting nagiging malabo. Ang iyong sigla ay nauubos. Kaya't lagi kong sinasabi, huwag mong hintayin pa. Huwag mong hintayin na magbago ang sitwasyon. Dahil hindi ito kailanman magiging perpekto. Ang kailangan mong baguhin ay ang iyong saloobin, hindi ang iyong kapaligiran. May isang termino sa modernong psikolohiya para dito, emosyonal na pagpapaliban.
consider a very generous person. And I think I have part.
Ito ay nangyayari kapag iniiwasan mo ang mga mahahalagang aksyon dahil nangangailangan ito ng pagharap sa realidad. At ang iyong utak, upang protektahan ka mula sa sakit, ay pinapalayo ka sa mga ito gamit ang mga mas komportableng bagay, social media, pagkain, telebisyon, walang kwentang usapan, sobrang trabaho. Lahat ng ito ay para pigilan kang magtutok sa mga bagay na talagang mahalaga. Ang tanging solusyon ay ang pagharap.
Ang pagkuha ng unang hakbang.
And there was a family on the street over from in the beaches.
Kahit may takot. Kahit walang garantiya. Kahit hindi mo alam lahat. Ang aksyon ay nagdudulot ng kalinawan. Ang kalinawan ay nagdudulot ng direksyon. At ang direksyon ay magdadala sa iyo sa iyong destinasyon. Ngayon, kung nakikinig ka sa akin hanggang dito, nais kong hamunin ka. Pumili ng isang bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban. Isang bagay lang. At gumawa ng konkretong hakbang patungkol dito sa susunod na 24 na oras.
And in the winter it was very cold, and we heated the house.
Hindi mahalaga kung ano ito.
But they
Gumawa ng tawag. Kanselahin ang isang kasunduan. Simulan ang isang proyekto. Huwag mag-isip ng sobra. Gawin mo lang.
cold. So their house was cool.
At tingnan kung paano ka magiging muling buhay.
About it, and I remember she
Dahil yun ang hinahanap mo, sa ilalim ng lahat, ang maramdaman ang buhay. At ang buhay ay hindi nasa bukas. Nasa lakas ng loob na kumilos ngayon. Ngayon.
sent me to the corner
Kahit na magsimula ka ng maliit.
to get two
Dahil ang mahalaga ay hindi ang laki ng aksyon, kundi ang desisyon na hindi na ipagpaliban pa. Diyan nagbabago ang buhay. Isang ayong hakbang sa bawat pagkakataon. Ang ngayon lang ang meron ka.
And she gave me family.
Ang nakaraan ay lumipas na, ang hinaharap ay hindi tiyak, ngunit ang ginagawa mo ngayon ay may kakayahang baguhin ang buong takbo ng iyong buhay.
She
At kung titigil ka na sa pagsasayang ng oras sa mga bagay na hindi mahalaga, matutuklasan mo ang isang lakas sa iyong sarili na marahil hindi mo alam na mayroon ka. At kung may kabuluhan ito para sa iyo, handa ka nang umakyat sa isa pang hakbang sa iyong paglalakbay. Ang susunod na video na lalabas sa screen ay magdadala sa iyo ng mas malayo, doon mo gagawin ang susunod na hakbang upang maging 1% na mas mabuti kaysa sa iyong sarili ngayon. Maraming salamat sa pagiging kasama ko ngayon. Magkita tayo sa susunod na video.